Ito, may bago na namang recipe ang inyong kusinera. So, dahil sawa na tayo sa tinapay, kasi araw-araw tinapay, araw-araw tinapay. So, gawa tayo ng paraan para maiba naman yung ating merienda. So, ayan, meron akong orange dan. So, medyo pabulok na nga siya, medyo may sira-sira na, pero pinili ko lang yung medyo okay pa para mapakinabangan natin. So, binalatan ko lang siya. Then, syempre, at tinanggal ko yung mga ganot-ganot niya. Then, after nyan, tatlong piraso ng orange lang yan, mga kakusina. Then, after natin mabalatan, so, i-blend lang natin siya para kunin natin yung katas niya. So, after natin yan ma-blend, siyempre, sasalain natin yan. Yan, para medyo ano talaga yung katas niya, mga kakusina. Ayan, yung katas lang ang kukunin natin dyan. So, after niya, nilagyan ko siya ng dalawang itlog, tapos oil, tapos sugar, then asin, at saka 1 tablespoon na yeast. So, i-mix-mix lang natin. Then, after natin yan ma-mix-mix, lagyan natin ng warm milk. Tapos, 1 cup na all-purpose flour. So, after natin yan ma-mix, so i-rest lang natin ng 1 hour para tumubo yung ating nilagay na yeast. Para dumoble siya. O, di ba? Then, after na 1 hour, so sasalain natin siya ulit. Ayan, para magiging pino yung ating batter. Ayan. So, i-mix-mix lang natin. Then, i-rest natin siya ng 1 hour. So, after 1 hour, so ayan na siya, mga kakusina. So, isalin na natin siya sa ating maliit na pitchil para mas madali ang pagsalin natin sa ating mga molder pag nasa pitchil na siya. So, ayan. So, sa isang cup ng harina ay nakagawa ko ng 24 na puto. So, ayan, nilagay na natin sa ating molder. So, nilagyan ko yung ating molder ng mantika. Brinash ko lang siya para hindi manikit. So, after nyan, isalang lang natin siya sa steamer i-steam lang natin ng 15 minutes lang, mga kakusina, sa kumukulo ng tubig. Kumukulo na yung ating tubig, dapat na isalang natin siya. So, ayan na, after 15 minutes, ayan na siya, o, di ba, lumubo na siya. Ang sarap niyan, mga kakusina. So, at ayan na nga, luto na siya, ang ating unang salang. So, tanggalin lang natin yan kasi isasalang pa natin yung second batch kasi ay isang dosina lang yung aking molder, kaya ayan. So, at ayan, tapos na nga, mga kakusina, o, di ba? Ang sarap niya. So, may pangmerienda na tayo. Hindi na natin kailangan pang bumili. So, at ayan lang, mga kakusina, merienda tayo. Thank you for watching.